Dito guys, magpalit sana ako ng brake pad kaso ito ang nangyari. Naputol yung sa guide niya. Kinakalawang na kasi, matagal na siguro itong hindi natatanggal. Kaya tayo ang natsimpuhan. Dito guys, nilagyan ko muna ng gasolina para tumuhok. Para pumasok sa loob ang gasolina. Pagkatapos ito, dagkutan natin guys para masunog ni guys. <laughs> Apil ang nagbutang. Dito guys, try nating i-target kung makaya ba ni nato. Dito pinauga ko muna yung gas niya. Baka pag welding ko sumilaab. Ito na guys, na welding ko na guys. Lagyan ko to ng brake fluid kahit ano ang ilagay ko dito nga pangpadulas para lang matanggal to. Dito guys, ikot-ikot tayo na palo, ikot-ikot naman palo para matanggal to. Kung hindi ito matanggal, oh, ako na lang ang tatanggal. Ikot-ikotin lang, dandahanin ko lang, lalakaw-lakawan. Lagyan natin ng brake fluid guys para pumasok yung fluid sa loob. Dito guys, gagamitan ko to ng ikot-ikot. Ikot lang ng ikot, ikot. Hantod mag-ikot-ikot na ako. Napalo, ikot, palo. Niya, abagan natin ng pag-ampo guys para hindi na tayo gaano mahirapan. Pangitaan tanig pabor guys para sa pagdukdok. Kasi nahirapan ako dun. Dito guys, tingnan natin dito kung matanggal ko ba to. Kung hindi to tatanggal, aw, sigurado itapon ko na lang to. Hindi naman to sa akin. Dito nga banda guys, kung makikita mo lang, gamitan ko na yan ng mukha para matanggal. Kasi nandyan sa mukha ang nagdaog bida. Dito nga banda guys, napakanta na lang ako. Nagtitiis sa lungkot at pag-iimat. Tiis-tiis lang dito guys. Kasi kung wala kang patience dito, sigurado hindi ito matanggal. Ito na guys, natanggal ko na guys. Ito, pakita natin para makita ko ug makita nyo. Walang matigas na tinapay sa mainit nga kape.
You can say it. I've got a sister that I can.